Mga kaurag, mga Waray tindera dito. Waray. Maglalaga tayo ng baboy.
130 po. Wow.
Wala eh, walang barya.
Walang mas maliit?
Wala na, yan ang pinakamalaki. Ayan, nakabili na tayo ng baboy. Ang balak ko sana ngayon, mga kaurag, ay kakain sana ako sa ano, sa fast food. Kaya lang, naisip ko, eh, masyadong magasto. Kaya sabi ko, magluluto na lang ako para tipid. Kasi Ate Neng. Bagong sahod, Ate Neng, anong ulam mo? Anong ulam nyo? Ako, bumili ako baboy eh.
Magluluto, ayoko magluto.
<laughs> Madali lang magluto, baboy. Basta baboy lang, lagain mo lang. Meron pong parada dito, mga kaurag, sa ano, dyan sa All Pro doon. Yan ang haba, oh. Ayun na. So, ayun na, magluluto na tayo, mga kaurag. Ako'y nagugutom na. Kapagod maglakad. Kunti lang ang binili kong pechay dahil ako lang din naman ang kakain. Wala yung kapatid ko dito eh. Nasa galaan. <laughs> Wala rin pasok yun. Kaya nasa galaan. Day off yun nun. Tawag ako, sana'y lagi magkapiling. Uy, kumulo na kaagad. Hindi mataba ang pechay. Parang medyo may ano pa. Medyo kinain na ng uod. Pilian natin. Kumukulo na.
Ayun, tara mga kaurag, kain na tayo. Ayun na, luto na. Luto ng aking sinigang. Dalawang ulam ko mga kaurag eh. Yung isa, linuto ng kapatid ko. Yung ako, ano yan, parang adobong isda. <laughs> Pero itong ulamin ko ngayon. Naalatan kasi ako niyan eh. Maalat yung adobo. Mainit pa yung kanin. Wow. Sakto lang ang lasa niya mga kaurag. Sakto lang. Hindi maalat, hindi matabang. Lalaki ng hiwa oh. Pechay ang pinakagustong gusto ko dito.